Mag-usapan po natin yung sangkatutak po na problema na dala po ng pagiging pasaway ng marami nating mga kababayan. Ako po ay hindi na makatiis sa sobrang dami po na pumapasok na puro problema. Kaya tayo po ay mag-real talk. Bago po ako magsalita, bago po ako mag, ano, mag-disclaimer muna po ako. Ito po ang aking sasabihin. Kung tatamaan po kayo, pasensya na. Pero ito po ay para po sa mga pasaway. Sa mga pasaway po ng mga O F W. Kailangan po ninyong malaman yung the other side of the story. Hindi po palagi, alam nyo, puro problema. Ang pag-uusapan po natin dito ay wala pong kinalaman sa mga O F W na may tunay na problema. Pakiusap lang po sa inyo, huwag po sana niyong isama sa usaping ito yung mga O F W na minamaltrato ng amo. Nagkakaintindihan po ba tayo? Ang sinasabi ko po, huwag po ninyo isingit dito yung problema ng mga O F W sa kanilang mga employer, yung mga tunay na problema. Ibang issue po yun. Ibang usapin po yun. Kung magagalit po kayo sa akin, wala po akong magagawa. I just, I just want to be honest with you people. Okay? Gusto ko lang po maging honest sa inyo. Hindi po tayo dito nakipagplastikan sa inyo. Kung magagalit po kayo sa akin, sa akin sasabihin ko, wala po akong magagawa. Kasi minsan, kung ano po yung totoo, yun po yung masakit. Kaya pakiusap po sa inyo. Okay? Ako po halos araw-araw po napupunta po sa O W A. Sa Repatriation and uh, Assistance Division po ng O W A. At araw-araw na halos na, na pag nasa O W A ko, nakikita ko po yung dami ng mga umuuwi. Repatriation galing po sa ibang bansa at tumutuloy po sa O W A para humingi po ng financial assistance tulad po ng pamasahe pauwi sa kanilang probinsya. Natutuwa naman ako sa nakikita ko sa ginagawa po ng O W A sa kanilang agresibong pagtulong. Tuloy-tuloy po iyon. Pag may pumupunta po doon, humihingi ng tulong, pamasahe, binibigyan po yan. Okay? Binibigyan po ng O W A ng pamasahe. At yung pamasahe po na yun, bukod sa pamasahe na yun, ihahatid pa ng O W A sa pamamagitan po ng bus ng O W A, ng mga sasakyan ng O W A, sa mga bus station para po isakay itong mga kababayan natin pauwi sa kanilang mga probinsya.
Hindi pa kasama doon yung pamasahe na ibinibigay nila sa mga O F W. Pero ang nakakalungkot lang po, sa aking pakikipag-usap sa kanila, halos karamihan sa kanila, puro refuse to work. Ibig sabihin, sila po ay umayaw sa trabaho sa mga kadahilan ng makapakababaw. Katulad po kanina, si ate po ay masakit ang likod at humingi ng pahinga sa employer. Ang employer po pinagbigyan yung kanyang request. Ibinalik siya sa agency para lang magpahinga ng isang linggo. Kabago-bago lang ni ate. Pero ano pong nangyari? After po ng one week, si ate po ay hindi na nagpapayag bumalik sa kanyang employer. Ano pong ginawa ni ate? Nag-request na lang po umuwi ng Pilipinas at yun po, kanina kausap po namin. Napakababaw ng dahilan. Wala po siyang dahilang iba, kundi ganun lang. Yung iba po, ang dahilan nila, dahil sumakit ang katawan, uwi na. Sabi ko nga sa kanila, sa araw-araw po yun ha. Anong gusto mo ate nga nga? Alam niyo, uuwi kayo sa Pilipinas, hihingi kayo ng tulong sa ating gobyerno, pamasahe. Sa problemang kayo may gawa. Parang naaabuso po. Konting kibot, uuwi. Sasabihin, hindi kaya ang trabaho, uuwi. Parang katulad kanina na humingi sa akin ng tulong. Nag-message siya, dinidiman pa niya na, pwede mo ba akong tulungan? Tutulungan mo ba ako? Alam niyo, isang linggo pa lang siya ate. Nalaman lang niya na hindi raw mabait ang amo kaya uwi na lang daw siya. Ayaw na raw niya magtrabaho. Isang linggo pa lang siya. Ano ba naman kayo? Gusto niyo mag-abroad, pero pagdating niyo sa abroad, gusto niyo agad umuwi ng Pilipinas. Napaka-insensitive ng iba nating kababayan. Parang hindi niyo inisip na gumastos din ang amo ninyo sa pagkuha sa inyo. Huwag natin pag-usapan dito yung ano ha, yung mga yung mga yung mga ina, inaapi ng amo, hindi po kasama rito yun. Huwag niyo pong isingit. Araw-araw po ganun. Araw-araw po sa O A. Ang dami pong dumarating doon na O F W galing po sa ibang bansa. Repatriation. Kinukuha ng O A sa airport, dinadala sa O A para bigyan ng pamasahe pa uwi ng, ng kanilang probinsya. Pag kailangan sumakay ng eroplano at walang flight, pasasakayin, ipahohotel nila ng libre. Ganyan po yung ginagawa ng O A ngayon.
At pag tinatanong mo mga O F W, karamihan po ng mga, nag, mga nakakausap ko doon ang problema, personal. Wala akong narinig na kwento doon na binugbog ng amo na talagang hindi pinapasahod. Halos lahat po na, napar- na nakausap ko doon, ganun po ang problema. Pakiusap, huwag niyo pong isingit dito yung ano, yung mga inaapi ng amo. Hindi po natin pinag-uusapan dito yun. Kasi ibang issue po yun eh. Ibang issue po yun. Kaya yung iba napapagalitan ko sa kanina sa ano, ilan niya napapagalitan ko dyan sa ano, pero habang pinapagalitan ko maayos naman, yung may kasamang biro. Ah, sabi ko sa kanya, anong gagawin niyo pag uwi niyo rito? Nga nga? Ang hirap-hirap ng buhay sa Pilipinas. Katulad niya, sasabihin niya, kailangan ako ng mga aking anak. Yun naman pala, kailangan ka ng mga anak mo. Bakit ka, kaya ka nga nag-abroad, bakit ka uuwi? Pag uwi mo ba, mabibigyan mo ng kabuhayan ng anak mo? Araw-araw po yan. Tuwing Martes, Miyerkules, Huwebes, nasa O W A po ako. Saksi po ako palagi. Sa mga nakikita ko, mga nakakausap ko ng mga O F W na araw-araw po dumarating sa O W A. At pagdating doon, hihingi ng ayuda sa gobyerno. Hihingi ng pera. Hihingi ng financial assistance ng balik Pinas, balik hanap buhay. Samantalang ang problema nila, hindi kinaya dahil hindi kaya ang trabaho. Huwag naman po ganoon, nakakapikon. Alam niyo ba? Yung isa, din naman sa akin kanina, matutulungan mo ba ako? Isang linggo pa lang ako sa amo ko. Na-discover kong hindi mabait ang amo ko, kaya uwi na lang ako. Ganun po ang kanyang sinasabi sa akin. Kaya sinagot ko siya. Sabi ko, pasensya na po kayo, ma'am. Mas marami pang may higit na kailangan ang tulong kaysa sa inyo. Akala niyo ganito kadali ang buhay sa Pilipinas? Ang hirap po ng buhay dito. Ako nga lang po, oh. Ang hirap ng buhay dito. Naghihirap kayo, nag-a-apply kayo, gusto niyo mag-abroad. Pero pag nasa abroad na kayo, uuwi na kayo. Tapos hihingi na kayo ng tulong sa gobyerno. Kitang-kita po ng mga mata ko. Araw-araw po, ang daming dumarating po sa Repatriation and Assistance Division ng O W A sa Pasay. Bit-bit po ng mga at O W A staff galing po sa airport.
Dadalhin po sa O W A para isulat po yung kanilang mga pangalan at bibigyan sila ng pamasahe pauwi sa kanilang mga bahay. Ihahatid pa sila ng bus. Huwag na kayo mag-abroad kung hindi nyo kaya. Huwag na kayo mag-abroad kung hindi nyo kaya. Magalit kayo sa akin, wala akong magagawa. But I have to talk. Kaya ako natututo ko magsalita sa mga ibang kung makapagsalita. Sabihin ko sa kanila, mas marami pa akong deserving sa inyo. Sa dami yung nagme-message sa akin, yung iba nga, inaaway na ako. Dahil hindi ko mabasa-basa sa dami. Natsyempuhan yung mga nababasa kong iba, yung mga pasaway. At kung hindi makapag-ano, mumurahin ka pa. Magdidemand pa. Umayos naman kayo. Pasensya na, tamaan na yung tatamaan dito. Pero yan po yung nakikita namin eh. Buti sana kung kayo po ay binugbog ng amo. Katulad po kanina, yung kahapon, yung babae po na humingi po ng tulong sa amin, ni rape po yun. Ginawan ko po ng paraan agad. Nakausap po namin ng agency. Napapunta ko po ang agency sa O W A kanina at nakipag-ayos po, nakipag-usap po para tulungan si worker. Dahil yung worker po ay totoong nagkaroon ng problema at namaltrato. Pero kayo, yung iba nating kababayan na uuwi, nakakausap namin na mga simpleng problema na pwede namang i-resolve, uwi agad ang katapat. Pasensya po kayo. Totohanan tayo. Saksi po yung mga mata ko. Araw-araw po nakikita ko doon sa O W A. Dumarating po yung mga O F W galing sa iba't ibang bansa sa ano, gitnang silangan. Bit-bit ng mga taga-O W A. Mula sa airport, susunduin sila doon. Dadalhin sa ano, dadalhin sa diyan sa ano, sa O W A para tulungan, bigyan ng pamasahe, pangkain, panghotel. Huwag po kayo magagalit sa akin. Kung tamaan po kayo, wala akong pakialam. Kailangan ko po magsalita kasi araw-araw po laging ganun ang problema. Araw-araw po puro problema yung mga binibigay ng iba nating kababayan. Hindi naman lahat. Huwag nating isama yung mga totoong may problema. Kasi dapat silang tulungan kung talaga may problema sila. Pero yung mga iba hihingi ng tulong. Hindi lang nagustuhan yung trabaho. Hindi kaya, uwi na. May kontrata po kayong pinirmahan. Pasensya na po kayo. Wala po kung ano magagawa. Magalit po kayo sa akin. Pero nakakapuno po talaga yung mga pasaway.
Nakakapuno po, nakakainis. Sayang po, ang daming umuwi ng Pilipinas, ilang araw lang sa Saudi, sa Kuwait, sa Dubai, na ang dahilan po ay napakasimpleng problema na pwede namang ayusin. Wala pong perpektong employer. Tandaan niyo po yan. Lahat po ng employer may kahinaan. Napakasimple lang po. Pag hindi niyo po kaya yung trabaho, magpalipat po kayo ng ibang employer. Subukan niyo po magpalipat kahit ilang beses lang. Kahit dalawa, tatlo. Eh kung talagang hindi na talaga kaya at talagang puro kamalasan, then at the time na sumuko po kayo. Pero hindi po yung konting kibot lang. Uwi na ako. Ayoko na magtrabaho. Hello, hindi niyo naiisip gumastos po yung employer sa inyo. Wala kayong ginastos. Ano kayo namamasyal sa Luneta? Bakit po ako nagsasalita? Kasi po, sa akin po kayo lumalapit, sa aming grupo po. Napakadami po araw-araw na problema. Ilang beses na po natin pinakikiusap yan. Kung, kung kayo po nagpa-follow sa akin, paulit-ulit po ako palagi ng live regarding this problem. Di ba lagi ko sinasabi sa inyo, kung hindi nyo kaya magtrabaho sa ibang bansa, huwag kayong umalis. Nagkaroon po ako ng chance maging speaker ng P D O S sa O W A nung panahon ni Admin Hans Cacdac, ng halos dalawang taon. Yan po lagi kong sinasabi sa pag nagbibigay ako ng P D O S. Sinasabi ko, kung hindi nyo kaya, huwag kayong mag-abroad. Kung meron, da- meron kayong dating sakit, huwag kayong mag-abroad. Katulad po ngayon ng humingi ng tulong sa amin dahil na, nanganak tapos nag-abroad, kapapanganak pa lang. Mayaya naman kayo. Yung iba, dinadaan para makapansin. Mag-social media, magbibideo, magpapakita kunyari ng dugo, pero yung nakita namin yung iba, ketchup lang. Napakaswerte po ninyo, nating lahat. Dahil po ang O W A, ang ating gobyerno po, lalo na po ngayon sa panahon po ni Administrator Arnel Ignacio, ay talagang nakatutok po sa mga O F W. Kitang-kita po ng mga mata ko. Lagi po ako nasa O W A, nakikita nyo naman siguro. Nakikita ko pong ginagawa ng ating administrator, ang mga staff ng O W A, yung mga pumupunta po ng airport, yung mga nag-i-standby po ng airport, nag-aabang ng mga repatriation, tinatawag ng mga post, para po um, um, pag-uwi po, sunduin po sa airport, na dalhin po sa O W A, para bigyan ng pamasahe yung walang pamasahe.
Humihingi po ako ng paumanhin sa inyo. Humihingi po ako ng paumanhin sa inyo. Kung ako man po ay nakapagsalita. Kung ako man po ay nakapagsalita, nagagalit. Kasi po, nais ko lamang ipaabot sa inyo yung walang katapusang problema na dulot ng mga pasaway na O F W. Maraming salamat po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si Ka Bong po ito. Isang magandang hating gabi. Assalamualaikum, sabal khair. Ramadan Karim, kulusana man tataib sa lahat ng ating mga kapatid na Muslim. Inshallah, makakabalik, makakapasyal ako ng Saudi, iikot po ko ng ibang bansa sa Middle East para po madalaw po kayo. Person po yan. Paghahandaan natin. Ito po si Ka Bong. Thank you po. God bless po sa inyo.